Bye-bye. So, eto, meron akong gulay. Ang sahog nito ay atay ng manok. Bago ko tinimplahan, nagbukod muna ako ng konti para sa kanila. Yan o. Ganyan ang gawin nyo guys kapag magluluto kayo ng ulam nyo. Bago kayo maglagay ng panimpla or pampaalat, kahit ano man yun, magbukod na muna kayo ng para sa aso. Para makatipid naman kayo, hindi yung luto para sa aso, luto para sa inyo na ulam. Ayan. Walang asin yan, walang betchin, wala lahat. Kami yung nag-a-adjust sa ulam ng aso. Pero, dahil nandito sila, mga behave oh, magmumukbang daw sila ng gulay. <laughs> Magmumukbang sila ng gulay. Ayan. Sinong una? Si Tim Tim. O, di ba? Yummy. Bambang. Yan. Hindi yan sila nasasaktan ng kutsara guys kasi hindi naman nila nilalakas. Si Pungging naman, tumatayo pa talaga. Yummy. Itong si Clover, napakahinhin yan. Kaya dahan-dahan lang. Nahuhulog pa. Napakahinhin talaga niyan si Clover kahit noong una pa lang siya ditong binigay, pinamigay lang kasi sa akin yan ng boss ko dati. Napakahinhin talaga niyan. Hindi katulad nitong mga to na bardagulan talaga pagkakain. Talo pa yung paulit-ulit na nag-Boy Scout dito sa mga to eh. Sige, sige, kumahol kayo, hindi ko kayo bibigyan. May dumaan na naman kasi. Talo pa nito yung mga paulit-ulit na nag-Boy Scout eh. Yan, Boy Scout, Girl Scout sa sobrang alert. Ayan. Distracted ka. O sige, kahol na dun haba. Makipagmarites ka dun. Parang di kita bigyan. Ayan. So, yung atay ng manok, hahati-hatiin ko sa kanila para hating kapatid. Pwede ang atay ng manok sa kanila guys. Basta walang timpla. O, ayan. Diba? Marunong silang magkutsara. Tumutunog-tunog pa. O, bangbang. Bangbang. Diba? May nahulog. Shh! Walang mag-aaway. May nalaglag lang. Bigyan ko naman itong aking si Bunso. Si Bunso na Choco. Basta walang timpla guys, pwede sa kanila guys. Kahit pag may sakit sila. Yan. Tama na ukingking ha. Si Ate Ponggingging naman.
Oh, Clover. Napakahinhin talaga ni Clover at may nalalaglag pa yan. Grabe talaga. Sino na naman next? Siyempre, si Tim Tim. Clover. Bakit ka tumatayo pa kasi? Kala mo naman iaagawan. So, ayan guys. Naubos nila yung gulay. Ayan. Clover. Napakahinhin talaga ng Clover na yan. Babae talaga. Babaeng mainhin. O, wala na. Kay Punggingging na lang to. Diba? Na-practice na kayong magkutsara. Ibang amoy nyo. Pag meron ng mga aso guys, talagang expected mo na yan, ibang amoy nila. Parang amoy din ng babaeng meron din. <laughs> Ang lakas ng ano ni Haba eh. Haba! Ayan, dumaan si Choco, ay si Siopao, pero hindi nila inano. Kasi alam naman nilang hindi threat sa kanila si Siopao sa pagkain. Kasi si Siopao guys ay hindi kumakain ng table food. Tsaka minsan-minsan lang sila nagpapang-abot ng mga yan. Oh. Katulad nung isang araw, binibidyohan ko lang si Siopao eh. Talaga naman, nag-away itong si Haba at saka si Choco. Itong si Haba lang naman at saka si Choco ang nagpapang-abot dyan eh, kasi pareho silang maldita. Pareho sila ng ugali. Akala mo yung mga spoiled brat sila. Pero hindi. Pinagagalitan ni Mama yan si Haba kasi hindi sila tay ni Choco eh. Sabi ko, kahit kasalanan ni Choco kasi maliit si Choco ay huwag papatulan. Huwag patola. Di ba, Bangbang? Bangbang, di ba sabi ko huwag mong papatulan si Haba? Kasi pagpatulan mo si Haba, papalitan ka na talaga ng husky ni ate. Ikaw ay ibibigay na sa pound. Intindi mo? Wala kang pake. Kasi alam mong imposible yon. <laughs> Choco, imposible di ba napalitan si Ate Haba? Lablab yan si Ate Haba kahit maldita eh. No? O sige na, maglaro na kayo doon. Laro na, Pungging. Pungging. Laro na doon, babay na. Wala na kayong imumukbang, ubos na. Mamaya naman. Mamaya na kayo maghapunan ha. Kasi busog na busog na kayo sa minukbang nyong veggies. Mamaya na ang dog food. Ayan, inuhaw si Choco.
Yung kanyang Sanrio na mga tali ay ubos na. Kaya ang tali niya ngayon ay goma. Hindi pa nakakabili si mama ng tali. Ayan o, goma. Di ba? Sinong sumira ng mga tali ni Choco? Pungging. Sumbong sa mama, sinong sumira ng mga tali ni Choco? Grabe talaga. Ayun yung dalawa dun sa labas, oh. Kasi hinugasan ko yung tray nila, yung ihian. Si Kisame, guys, ay namimiss niya ata si Accel. Isang taon na ni Accel ngayon na wala. Madalas siya dyan sa kulungan, oh, kusa siyang umaakyat. Parang hinahanap niya si Accel, bakit wala na siya dyan. Pero lagi ko pa rin nilalagyan ng inumin. Ayan, oh. Ganyan lang siya, inaamoy-amoy niya yung mga gilid. Siguro naaamoy pa niya dyan si Accel, pero wala na kasi si Accel eh. Sila kasing tatlo ang magkakasama noon. Si Clover, nung wala pang anak, si Accel at saka si Kisame. Kasi si Kisame ay ituturo ko sa inyo guys ulit. Sa mga hindi nakapanood kung saan galing si Kisame. Yan, si Kisame. Si Kisame ay galing dun. Yan. Nalaglag siya dito. Yan. Saan na si Kisa? Pumasok na. Ayun na, oh. Yun. Doon ang galing si Kisame sa napakataas na kisame. Nahulog siya dyan, oh, habang nagbibigay ako ng treats. Yun. Nabidyohan ko pa yun eh. Kaso hindi ko na alam kung nasa na yung video kasi wala pang YouTube si Accel yata nun o meron na. Page pa lang. So, bye-bye na, Tim Tim. Tim Tim. Bye-bye na. Sana naman to siya ba? Ayan si Choco, oh. Nag-aabang ng mga dadaan. Tapos kakahulin niya. Pero pag may biglang pumutok, takot na takot yan. Ikot ng ikot. Kawawa. Kawawa si Choco kapag may paputok. Ayan o, napagod. Choco, pagod ikaw? Ay, napagod. Clover! Anong inaamoy-amoy mo dyan?
Ayan ang aming si Siopaw. Kain na. Ayan yung pagkain mo. Pau-Pau, kain na. Palagi lang kayong may pagkain dyan. Sila palagi lang may pagkain na nandyan kasi para pag nagutom sila, kusa silang umaakyat dyan. Pau-Pau, laki na si Pau-Pau. O, big boy na si Pau-Pau. Pau-Pau, big boy na ikaw. Ako ay nagkakape sa aking paboritong kapehan na parang pitchel sa laki. Ayan, meron may chips na yan pero hindi ko pinapalitan. Kasi iba yung nakasanayan eh. <laughs> Malaki. Oh. Tapos hindi madaling lumamig ang kape dito guys kasi makapal. Yan. So habang nagpapatreats, ako ay nagkakape, ubos na, ubos na. Pungging, wala nang treats. Ubos na. Ubos na. Mamaya naman ha. Mamaya naman. Mamaya naman, Berber. O, di ba? Nakakatuwa ang mga alaga. Stress reliever 'yan. Di ba? O, naka-de-kwatro ka pa, Haba. Donya ka ba? Haba, donya ka ba? Aba, hindi ako pinapansin ah. Chismosa talaga. Ayan si Choco guys, oh. Si Siopaw pala. Ang laki na. Palagi lang siya dyan, oh. Sa may lababo, sa patuyuan ng mga plato katabi niya. Ti Pau-Pau! Ti Pau-Pau! Tapos pag may dadaan dyan, kakalmutin niya yan. Ti Pau-Pau! Kasi dito, tanaw niya yung nandun sa baba, oh. Kaya dyan siya. Ayan ang view, oh. Tanaw niya yung sa baba. Wawa naman, bebe ko. Hindi makababa yan. Ayaw ni Mama. Mawawala ka doon. Mawawala ka doon. Bawal. Bawal bumaba. Ayan, pasilip-silip lang sila dyan. Ayan yung kanilang kainan. Yan. Ito yung slow feeder ni Haba. Ito naman kay Itim. Kaso hindi naman nadadayet. Mahal ng kainan yun, hindi naman nadadayet. Hindi ko pa pala nahuhugasan. Ay, maghuhugas pala ako ng kinainan nyo. Haba, hindi pa ako nakakalinis. Oo, dapat kasi marunong ka nang maghugas eh. Sagot-sagot ka pa. Naantok ang Punggingging? Punggingging, antok ikaw? Inaantok ang Punggingging na yan.
Pungging, naantok ikaw? Oh, ayan siya, oh. Anong hinahanap mo dyan? Maghugas ka ng plato. Maghugas ka ng kinainan nyo. Kaysa yung akyat-akyat ka dyan. Baba dyan. Nahanap niya yung atay na aamoy niya eh. Shh! Baba dyan. Baba sabi dyan eh. Paghuhugasin kita ng plato eh. Baba! Maghugas ka ng plato. Hindi ka mautusan. Di ba, Bim? Di ba, Punggingging? Kain ng kain si Haba, di naghuhugas ng plato. Buti pa si Punggingging. Behave lang yan. Hindi tumatakbo kapag ka may dumadaan. Hindi siya marites, di katulad ni Haba. Ito si Clover, may pahabol pa ang kahol niyan, eh, parang lebentador eh. Yung liit ng katawan niyang yan, laking-laki ng boses. Bingging! Bingging! Babay na! Babay na, Pingging! Oh, wag dilaan yung tenga. Pag stress daw ang aso, guys, nandidila ng tenga.